Ganito nagsisimula ang araw natin, mga idol. Mag-alarm tayo ng alas 4 ng umaga. Pero babangon alas 6 na ng umaga. Kadalasan kasi, alanganin na ang tulog. Lalo na at kung may biyahe. Ito nga't nagliligpit na tayo ng ating higaan. Maghahanda na rin tayo ng ating almusal. Wala naman tayong ibang almusal kundi kape. Kape lang sa umaga, sapat na. Okay na sa akin magkape. Sanay na ako hindi nag-aalmusal sa umaga. Kaya tanggalin na natin ang ating telon. Naku, maliwanag na pala. Sikat na ang araw nung gumising tayo. Napasarap tayo ng tulog. Biyernes kasi. Tamang-tama to. Tamang-tama lang ng gising natin dahil meron na mga tao dyan sa dagat. Meron na rin mga nanangawil ay nanghuli ng isda. Ito nga't magtitimpla na tayo ng kape. Pero magpainit muna tayo ng tubig na mainit. Hindi nawawala sa umaga yan, mainit na tubig at kape. Importante yan. Painitan lang ang ating sikmura, okay na okay na. Pwede na naman tayong lumarga.
Yun mga idol, kape muna tayo. Malamig.
Malamig na, malamig. Kape mga idol. Dito tayo natutulog mga idol sa tabing dagat. Kung saan pwede tayo mangawil, manghuli ng alimasag. Ayun, banda ron may mga nanguhuli doon, oh. Yan. Sarap matulog dito kasi malamig, lalo na pag tag-init. Pero ngayon eh, malamig dito kasi yung hangin galing sa dagat, malamig. Yan. Yung mga kasama ko, nasa biyahe silang lahat, ako lang dito sa parking. So, kakape muna ako mga idol. So yun, mag-aantay muna ako ng booking ko. Kung mayroon tayong booking ngayon. Tabayanan lang natin sa WhatsApp ko. Magsasend ng message sa WhatsApp kung may biyahe. Pag nakatanggap tayo ng booking, depende kung container or mga pangarga na ikinakarga sa lubid na may mga gulong. Depende kung ano kukunin natin lubid. Kung pang container, yung pang container kasi mababa lang siya, tapos manipis. Pag yung mga pangarga na ginagamitan ng crane na sinasakay sa lubid, normal lubid ang gamit natin. So Sabado ngayon, mga alas 8 pa yung operation sa opisina. Mga alas 8 pa tayo makakatanggap ng ano yan, ating booking. Yun, wala pa rin tayong natanggap na booking mga idol ng oras na. So kailangan natin pumunta ng opisina dahil pasahan ng trip allowance ngayon. Close payroll book kahapon eh, 15. Yan, ang aking allowance. Baliktaran. Kukumpitin ko pa yan. Nasa 2,000 rin to mahigit. 2,000 real mahigit. Yan ang sasahurin natin. Plus ang ating basic.
Okay na okay. Goods na goods. So, punta muna tayo ng opisina.
A few moments later.
Yun, katatawag lang ng foreman natin. Naputol yung video. Punta raw ako ng Second Industrial. May pangarga ako tong bakal. Mababang lubid ang ating dadalhin. Tama-tama ito, hila ko na. Tinawag tayo nung nanguhuli ng isda. Bebentahan tayo ng isda dito. Tignan natin kung magkano. Para may pang-ulam tayo mamaya. Papandaw siya. Tignan natin kung magaganda yung huli niya. Pag medyo magaganda, bilhin natin. Kamada.
Tara.
Aywa.
Sorry.
Ha? How much?
10 riyal.
10 real.
Ay, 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 ay. هوا दादा माफी समाचार।
Ay, case.
Ay, ay,
Case, case. Case. Bilhin natin to 10 real. Pampaksiw. Wow. Ba?
Help.
Yeah. Sure na. Ah.
Okay, thank you.
Okay. May pang-ulam na tayo mga idol. 10 real. Paksiw. Mamaya na natin linisin. At lagay muna natin sa ref. Ay, nabiyahe pa tayo eh. Ayan ating truck. Tama-tama na yan. Sakto-sakto, paalis na ako eh. Kumaway. 10 real, panggastos din nila yon. Pambili ng almusal nila. Goods na goods pampaksiw to mga idol oh. Sariwa sariwa. Buhay na buhay.
2 hours later.
Yan yung pangarga natin mga idol. Sariling pangarga ng kumpanya yan. I-deliver natin sa Masra ng Bosco. May assemble siguro doon. Sariling pangarga, hindi customer. So magluto muna ako dito, kain muna. Gutom na eh. Nung oras na, mag-alas 12 na natanghali. Mga pinaggamitan na to eh, oh. Pininturahan lang. Para magamit nila uli. When ma disida?
باب مسكر، باب وين مسكر باب؟
Mapi sakar?
كده روح كده خلاص.
Ah, okay, malo. <laughs> Hina.
هنا كده بعدين آخر.
Ah, okay.
See it on my face, I made up my mind. Not another day, you're on borrowed time. Let me get away, yeah, I'm running, yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took. 'Cause baby, when I'm gone, I'm gone for good.
Ayun ang ginagawa nila. Kulungan ng mga camel. Ay, mga camel dito. Oh. Ang galing na sinaunang mga bahay nila dito mga idol. Ayan, oh. Gawa sa putik. Kita niyan. Ayan ang mga sinaunang bahay ng mga nung araw, mga Saudi.
So, ang galing, no? Gawa lang sa putik yan, no? Yan, yung mga kambing ng boss ko, camel, dyan lahat, oh.